Saan ka pumunta? Ha?
Wala. Ayan na.
Saan ka pumunta? Nag-usap tayo. Ha? Umalis ka, hindi ka nagpapaalam sa akin. Parang wala kang ama. Ha? Ha? Parang wala kang ama. Ha? Sinong nagpaalam? Saan ka nagpaalam? Tama ba yun? Naalis ka, hindi ka nagpapaalam sa akin? Ha? Ha? Sagot! Saan ka pumunta? Ha? Doon ka na tumira, ha? Ha? Doon ka na tumira, ha? Ha? Doon ka na tumira, ha? Ha? Magsalita! Ba't di ka nagpapaalam sa akin? Ha? Di mo ko inintay. Basta ka na lang aalis. Kung papayag ako na sasama ka o hindi. Ha? Ha? Magsalita!
Explain kay Daddy. Mag-explain ka. Sagot.
At magsalita. Ito, pasalubong mo sa akin, kasya ba sa akin to? Ha? Pasalubong mo sa akin to? Ha? Oh, asan ang pasalubong mo? Kasya ba sa akin to? Ha? Puro pa... Wala kang pasalubong. Eh di wow. Isa prank. <laughs> Na-prank na naman yung dalaga ko. Saan kayo namasyal na akong? Ha?
Sa school ni Empress.
Doon ka na nag ano, doon ka na mag-enroll?
Laminos.
Hmm?
Hmm?
Spelling to.
Hmm?
Spelling.
Spelling? Kumain ka na? Ang baba ng luha ng dalaga ko. <laughs> Miss na miss ka ni Papa. Doon ka na lagi tumitira. Dali mo na lahat yung mga gamit mo doon! Hmm? <laughs> Joke lang. Peace ka na doon. Ganyan ka na? Wala.
Sapatos mo na.
Wala dyan siyempre.
Wala na, doon na sa Alaminos siya.
Andoon. Andito pa.
Nandiyan pa? Dali mo yung sapatos mo. Ngayon, kunin mo muna yung sinilas mo, ah!
Ikaw talaga. Punta na sila sa Alaminos.
Nagsimba ka?
Nagsimba sila. Tapos nagdiretso sila ng Alaminos.
Taas.
Na-prank ko na naman na dalaga ko. Thank you for watching, Mario Buricao.